Sa gitna ng isang sinaunang bayan sa Pilipinas, nakatayo ang isang lumang mansyon, na kilala sa tawag na Bahay ni Leila. Ito ay tahanan ng isang trahedya na pumunit sa puso ng bawat taong nakakaalam ng kwento, ang masalimuot na pag-ibig at kamatayan ni Leila at ng kanyang asawang si Lando, na parehong namatay sa isang misteryosong sunog maraming taon na ang nakakaraan. Simula noon, pinaniniwalaang nagmumulto si Leila sa mansyon, naghihintay sa pagbabalik ng kanyang minamahal. Si Marco, isang kabataang hindi naniniwala sa kababalaghan, ay kamakailan lamang lumipat sa bayan kasama ang kanyang pamilya. Isang gabi, habang naglilibot siya sa paligid, nakita niya ang mansyon at narinig ang mga alingawngaw ng isang babae na umaawit. Lumapit siya, hindi dahil sa tapang kundi dahil sa isang hindi maipaliwanag na hatak sa puso niya, at doon niya nakita, sa bintana, isang babae ng nakaraan, nakasuot ng lumang Filipiniana, ang kanyang mukha malungkot ngunit maganda. Itinakda na ang kanilang pagtatagpo, at si Marco ay tuluyang nahulog sa hindi pangkaraniwang pag-ibig kay Leila. Sa bawat gabi, bumabalik si Marco, umaasang masulyapan muli ang mahiwagang babae. At sa bawat pagkikita, lalo lamang lumalim ang kanilang koneksyon, na tila ba'y sila ay pinagtagpo ng tadhana sa kabila ng pagitan ng buhay at kamatayan. Ngunit, kasabay ng kanilang lumalagong pag-ibig, ay ang pagtaas ng mga kababalaghan sa paligid ng mansyon. Mga bagay na gumagalaw mag-isa, malamig na hangin sa walang hangin na gabi, at mga bulong na walang pinanggalingan. Isang gabi, sa isa sa kanilang pagkikita, ipinagtapat ni Leila kay Marco ang buong kwento. Hindi aksidente ang sunog. Sila ay biktima ng isang sumpa, bunga ng inggit at pagkamuhi ng isang dating kaibigan ni Lando na lihim na umibig kay Leila. Ang sumpang ito ang nagbigkis kay Leila sa lumang mansyon, hindi lamang bilang multo kundi bilang tagabantay laban sa masamang espiritung nais siyang tuluyang ihiwalay kay Lando, na naghihintay sa kanya sa kabilang buhay. Nang malaman ito, nagpasya si Marco na tulungan si Leila na mabasag ang sumpa, kahit na ito ay magdulot ng panganib sa kanyang sariling buhay. Sa tulong ng isang matandang mangkukulam sa bayan, sinimulan nila ang isang mapanganib na ritual sa hating gabi sa loob ng mansyon. Habang tumitindi ang ritual, lumakas ang presensya ng masasamang espiritu, na ginawa ang gabi na puno ng takot at panganib. Ang hangin ay naging malakas na unos, at ang buong mansyon ay nagsimulang gumuho sa paligid nila. Sa rurok ng ritual, habang pinipigilan ni Marco ang kanyang takot at nakikipaglaban sa mga nakakakilabot na espiritu, nakita niya si Lando, ang asawa ni Leila, lumitaw sa isang blinding ilaw, nag-aalok ng kamay kay Leila.
Sa sandaling iyon, naramdaman ni Marco ang isang malakas na puwersa na tumulak sa kanya palayo, habang ang mansyon ay tuluyang gumuho. Nang magising si Marco, nasa labas na siya ng gumuhong mansyon, ang liwanag ng umaga ay nagsisimulang tum. Agos sa kadiliman. Wala na ang mansyon, nawala na rin si Leila at Lando, ngunit sa kanyang puso, alam niyang nakalaya na sila. Bagamat nalulungkot sa kanyang pag-iisa, may kapayapaan sa kanyang puso, alam na ang kanyang pag-ibig kay Leila ay tumulong na pagtagpuin muli ang dalawang magkasintahang pinaghiwalay ng kamatayan at sumpa. Sa mga sumunod na taon, ang kwento ni Marco, Leila, at Lando ay naging alamat, isang paalala ng kapangyarihan ng pag-ibig na higit pa sa takot, at ang kakayahan ng isang tao na baguhin ang tadhana, kahit na ito ay nangangahulugan ng pakikipagsapalaran sa pinakamadilim na sulok ng kabila.